Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga babasahin tungkol sa Stoicism. May ano no, may subscriber na nag-request na magbigay daw ako ng ano no, ng mga book reviews or mga libro na nabasa ko tungkol sa Stoicism. Para at least no, para maibahagi ko rin no kung paano ko natuto doon no. Actually hindi no, hindi naman talaga <coughs> siya literal na books no. So pwede natin sabihin literature no. Kasi sa panahon ngayon no, pag sinabi natin libro, ito yung <coughs> kompleto no, merong may preface, merong ano, foreword, may index, may ano, may reference. So table of contents no, book no. Sa mga books no, may ano no, may mga i-recommend ako. Ibig sabihin, ito yung mga gawa ng mga ano no, mga authors sa panahon ngayon. Kasi sa Stoicism, ito ay ano, ito ay para bang produkto ng pag-uusap ng maraming philosophers sa nakaraan o nung unang panahon. So, evolution kasi ito eh. Hindi ito parang, ang Stoicism ay hindi ginawa ng iisang author lang. Walang isang author to. Hindi katulad ng ano no, ng Marxism na ang author ay si Karl Marx no. Hindi ito katulad ng philosophy ni ano no, ni Nietzsche. Na si Nietzsche lang yung author o sabihin mong Platonism na si Plato lang yung author. Ganun, ang Stoicism ay isang movement no? Gaya ng mga nabanggit ko noon. Kaya maraming ano, maraming mga considerations dito tungkol sa ano bang mga dapat basahin. No? Ang problema ay sa tanda na ng Stoicism, maraming panahon ang lumipas, may mga libro na mga hindi na nag-survive. No? Kung babalikan natin yung mga works ng mga founders, no, halos wala na talaga. Baka 10% na lang yung mga available ngayon na pinag-aaralan ng mga ano no, ng mga academicians.
So, gayon pa man, merong mga ano, yung mga nag-survive na mga sources ay makikita doon sa libro ni Diogenes Laertius na ang title ay Lives of the Eminent Philosophers. So si Diogenes Laertius ay nagsulat ng biography ng lahat ng mga tanyag na pilosopo noong unang panahon, no? At magkakaibang henerasyon yung mga pilosopo na yan, no? Mga philosophers, no? Hindi lang biography, pati yung mga works nila, philosophical system, etc., etc., no? So kaya nga yung ano, no, yung Epicureanism, no, na gawa ng isang author na si Epicurus or si Epicurus, no? Si Epicurus ay may mga nag-survive na mga gawa niya. At doon lang makikita, no? Maliban sa libro ni Cicero, doon lang makikita yung mga ano, no, yung mga works niya sa Lives of the Eminent Philosophers ni Diogenes Laertius. So, merong isang section doon or so may table of contents doon, makikita mo yung book, di ko alam kung hindi ko matandaan kung anong book number doon yung kanya. So makikita mo rin din yung ano, no? Makikita niyo rin din yung mga Stoic philosophers, no? So doon ang inabutan ni Diogenes Laertius na Stoic philosophers ay yung mga four founders talaga ng Stoicism na si Zeno of Citium, si Cleanthes at si Chrysippus, no? So konti lang din yung nag-survive na ano, no, na mga works ni Zeno, Cleanthes at Chrysippus. Dahil yung time na yon, yung kung ano yung mga available lang, yun lang yung nakalap ni Diogenes Laertius. Pero actually marami pa siyang sinasabi na mga reference, no? Pero sa panahon ngayon wala na. Hindi na makikita yung ibang sinasabi ni Diogenes Laertius na mga reference. So wala na, hindi na nag-survive. So kaya nakadepende na lang tayo sa mga quotations na Na nila Zeno, nila Chrysippus, Cleanthes at Chrysippus, na sinulat ni Diogenes Laertius. No? So, actually, pinakamaraming nagawa yata ay yung si Chrysippus, pero siguro mga 900 books yata yun or ano. Pero ilan lang yung nag-survive talaga. So, kay Plutarch, meron ding mga tungkol sa Stoicism, pero ito ay ano, no? Ito ay parang galing sa ibang author na kinikriticize yung Stoicism. So, pero reference pa rin siya. Okay, tsaka yung kay Cicero, no? Yan. Kay Cicero naman, yung conversation niya kay ano, o yung dialogue niya kay Cato, no? So, yun. Ngayon, siyempre, nag-evolve pa yung Stoicism. Marami pang mga pag-uusap na at mga kasulatan na wala na tayong record, no? Until, no? Kasi nag-evolve, no? Nag-evolve yung Stoicism. Until dumating yung modern, yung ano, yung Roman Stoicism, no? Yung stage ng Roman Stoicism. Panahon ito ni Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius. No? So, itong stage na to, yung Roman Stoicism, ito na yung modern Stoicism. Ito yung pinapalaganap natin. No, kasi ano na to eh, parang hinog. Ito yung hinog na Stoicism na. So, yung mga early stage kasi, iba't ibang mga opinion at ano pa yan, no? At mga debate ng mga philosophers tungkol sa Stoicism. Kasi Stoicism is movement, no? School of thought, no? Sa Stoa Poikile sa Athens, no? Kaya tinawag siyang Stoicism, no? So yun, sa Stoa Poikile, isang lugar siya kung saan nag-uusap-usap, nag-discuss yung mga philosophers. May kani-kaniya silang mga opinion. Kaya hindi siya talaga gawa. Ngayon, nagkaroon na lang ng parang sabihin mong iisang kaisipan or consensus o sabihin natin parang isang linya ang Stoicism or doctrine, sabihin natin doctrine, sa time na nga ng Roman Stoicism na halos pare-pareho na yung sinasabi nila. Although may pagkakaiba siyempre, no? Tulad ni Seneca na mas kumikiling siya sa kay Epicurus at Plato, no?
Ganon din si ano, si ano naman si Epictetus kay Socrates, no? At si Marcus Aurelius ay yun, oh, kay Plato. Sorry, kay Plato. Kay ano kay Seneca si Epicurus. So ganoon. So ano yung ire-recommend ko ngayon, no? Kasi hindi naman pwedeng lahat ng babasahin babasahin nyo, baka malito kayo, no? Kasi may tinatawag na good for academic reading at good for popular reading. So kung kayo ay halimbawa may background sa philosophy, no? Or philosophy or ano ba? Sociology, anyway, philosophy, no? Or history or academician, no? So, yun, inirecommend ko na basahin nyo yung Lives of the Eminent Philosophers ni Diogenes Laertius, no? At yung mga ano, yung dialogue ni Cicero kay Cato, no? So, yun. So may mga primary at original books sila, no? Pero meron mga secondary books na ibig sabihin libro nung araw na nagdi-discuss tungkol doon sa libro na yon. Eh, so i-recommend ko yung Stoicism ni na Professor George St. George Stack, no? Kaya lang siyempre dahil old book din 'yon, no? Medyo yung language eh medyo difficult, no? Pero at least sinasummarize din niya. So yun, for academic reading, no? Pero for popular reading, siguro mas magandang fokusan natin muna yung mga works ni Seneca at Epictetus at Marcus Aurelius. Kay Seneca, hindi naman talaga book ito, no? Ito ay collection of letters or epistles, no? Kasi nung unang panahon, may iba't ibang forma ng literature, no? Kamukha nung dialogues of Plato, no? Na Socrates may kadialogo ng mga philosopher din. At doon sa dialogue na yun, makikita mo yung philosophy ni Socrates at ni Plato, no? Dinidiscuss. Ganun yung forma ng literature. At hindi natin, walang nakakaalam kung totoong conversation yun or dialogue. Pero yun yung format, no? Yun yung genre. No? So, pwedeng ano yun, pwedeng gawa-gawa lang ni Plato at hindi totoong conversation, pero Yun yung isang literary genre na ginamit para mag-present ng knowledge, no? So, yun ang uso noon eh. Pero dumating din ang panahon na nauso yung epistles, no? Imbis na yung dialogue, parang dialogue din, pero palitan ng letters. Kunwari, no? O, kasi ngayon, di ba, kung yung mga letters, eh, deeply personal, eh, no? So, dun sa mga epistles, eh, parang nagpapalitan ng ano, eh, parang Congress, eh, no? May, or Senate, no? Merong deliberation, no? Tapos meron kang ano, no? Bill, parang Senate bill or House bill yung ano, bawat letter na ando dun yung prinsipyo, <laughs> ando dun yung opinion mo. Tapos papalit yung isang letter, sasagutin ng isang opinion. So para ba sa totoong buhay, eh parang di naman yata makatotohanan na merong letters na nagsusulatan tayo, no? Tapos eh wala tayong ginawa kundi magpalitan ng ano, no? Ng position paper. <laughs> Parang gano'n. Parang bawat letter position paper, no? So may argument, may ano. O, pero gano'n kasi yung ano eh, gano'n yung mga yung paraan, no, ng pag-represent. So, gano'n yung literary genre. Ngayong panahon, ngayong modern times na lang yung ano talaga eh. Masasabi natin yung essay. Ngayon na lang ngayon, yung may nababasa tayong mga mahahaba, long form, no? So, andyan din yung ano, yung iba't ibang forma like poetry, di ba? Yun. So, yun. Eh, yung kay, ano, kay Seneca is a collection of letters. Letters. Okay. And then, sa ano naman, so kay, ano, kaya ano, no, kaya, pero ano, pero ina-address yung kay Lucilius, no? Yung kay Seneca, no? So, ang importante ron yung laman. Pag binasa niyo yon, is i-treat niyo siya as parang ano, parang letters na rin. So, pero puro mga, pero opinionated yung ano na yun, yung letters na yun. At madaling basahin, madaling basahin. So ngayon, kay Epictetus, yung Enchiridion, basahin nyo rin yun. Ang mga aphorisms naman yun. Pag sinabing aphorisms, parang proverbs, no? Parang mga kasabihan, no? Collections of proverbs yun. Walang kinalaman sa isa't isa yung mga proverbs. Eh, hindi siya yung parang sequence na introduction, tapos ito yung body, or, hindi. Basta yun eh, parang collection yun. Pinagsama-sama. Kasi nung araw, lahat ng mga ano, mga philosophers, or may mga philosophers na kung ano yung maisip, mag-pop up sa isip nila, take note, no? So, yun. Mamaya, kinabukasan, di ba naman nag-pop up, take note nila. So, yung mga notes na yun, up in aphorism yung form na yun. So, halimbawa, no?
Nagsulat ako na "Time is gold." Sulat ko, "Time is gold." Parang gano'n. Tapos biglang-bigla, kinabukasan na "Nothing is perfect." Sulat ako gano'n. Tapos biglang sasabihin ko na "Practice makes perfect." Kinabukasan, "Practice makes perfect." <laughs> Tapos biglang kinabukasan, no, naisip ko, if they say, bawa, they say that practice makes perfect. Then they say that nobody is perfect. Why practice? <laughs> Parang ganun. May ganun realization. So, sulat ko rin yun. Parang, so mga walang kinalaman yun sa isa, sa aphorism. So, babasahin niyo yun separately, no? So, pag nagbasa kayo ng aphorism, so may number dyan, no? May 1, 2, 3, 4, 5, may number doon sa Enchiridion, no? So, random yun. Pwede niyo basahin yung gitna, pinakahuli, magsimula kayo sa kahit saan. Pwedeng, basta random pagbasa nun, no? Ng aphorism. Hindi kailangan magsimula sa umpisa o ganyan. So, ganun. Doon straightforward na, no? Yung pilosopiya at prinsipyo, binabanggit na ni Epictetus doon. Then, kay Marcus Aurelius, yung Meditations, no? Dito, make no mistake, no? Dito sa meditation niya, hindi ito intended for, ano, no? Para bang, hindi niya sinulat para mangumbinsi ng mambabasa. Or, hindi, wala sa isip niya na babasahin ng iba yung sinulat niya. Yung Meditations na yon ay parang diary niya yon para sa sarili niya. So, diary ng kanyang ano, meditations. So, mga pilosopiya niya. So, parang aphorisms din yon yung form. Ang pinagkaiba lang doon sa kay Epictetus, yung kay Marcus Aurelius ay hindi siya for general reading, kundi para sa kanya yon. Para sa kanya lang yon. Kaya parang ang kinakausap niya ron, sarili niya. So, ganun. Babasahin niyo yung Meditations ni Marcus Aurelius na ganun. So, yun. So, more or less, no, yung mga mababasa mo kay Marcus Aurelius at kay Epictetus ay pareho. Pareho. Ang kay ano, may kakaiba lang ng konti kay ano, kay Seneca kasi medyo argumentative yung kay Seneca. Kasi epistles, parang dialogue siya, no? Parang Plato's dialogue pero long form, no? Letters. So, yon. At may medyo ano, yung matigas ng konti yung kay ano, kay Epictetus tsaka kay Marcus Aurelius. May pagka-dogmatic, no? Pero kay ano, kay Seneca, medyo may pagka free thinker or critical thinker, no? So, Para bang open for ano, for new ideas, no? Yung kay Marcus Aurelius, ay, kay Seneca. So yun yung ano, no, yun yung mga pwede kong ma-recommend na mga matatandang babasahin na hanggang ngayon ay pwedeng basahin ng kahit sino. Dahil intended for popular reading talaga yung mga yon. Mga letters ni Seneca, Enchiridion ni ano, no, ni Epictetus at yung Meditations ni Marcus Aurelius, no? So ngayon, yung mga books naman sa makabagong panahon na tungkol sa Stoicism, pwede ko ma-recommend yung ano, no, yung How to be a Stoic ni ano, no, ni Professor ano, Massimo Pigliucci. At andiyan din ano, no, yung mga books ni Ryan Holiday. Yung books ni Ryan Holiday na Ego is the Enemy. Okay din 'yon, no? Ego is the Enemy. Tsaka yung ano, yung tawag dito? Eto, no, ito yung isa pa, yung The Daily Stoic ni Ryan Holiday, no. Ito. Ito naman yung Daily Stoic, ano siya? Para siyang devotional. Alam niyo yung ano, no, yung parang January 1, may babasahin. January 2, may babasahin. January 3, may mga date, no? Para everyday, parang meron kayong affirmations, no? Na mababasa, no? Na parang food for thought, no? For 365 days, no? So, parang ano, no? Parang mga ala os, ano, parang yung mga oh, basta mga parang homily, no? Parang homily gano'n. Merong mga quotations mula kay Seneca at kay Seneca, kay Marcus Aurelius at kay ano, no, kay Epictetus. Tapos pinapaliwanag, no, pinaparaphrase. So parang homily. 'Di ba sa homily, no, may pagbasa, no, sa gospel, no. Tapos gospel reading, no. After nun, tsaka ipaparaphrase ng pare, ano, priest. Parang ganoon dito. Parang ganoon. So ibig sabihin, talagang grabe yung ano, grabe yung pagpa-package for popular reading. Talagang kuha ano, pwedeng basahin ng ano, no, basahin siya ng mga ng kahit sino. No need, no, kahit na walang academic background. So yun. So yun, So, pasensya na kasi nag-promise ako na mga 10 minutes lang yung ano, no, yung video. Kaya lang may nag-request kasi na ano eh, na magbigay naman ako ng review. Actually, hindi ko talaga magagawa yung mga book review sa maiksing ano, so maiksing video. Pero anyway, ito yung ano, ito yung kaya ng na video. So sige, i-recap ko na lang, no. Kasi it's for you to read, no. Hindi ko kailangan ano, hindi ko kailangan italakayin lahat ng laman ng libro. Sabi ko nga, papahapyawan ko lang. So yun, for academic reading, siguro advanced reading, kung talagang naintindihan nyo na yung basic na Stoicism dahil dito sa mga popular books na to, pwede kayong tumalon pataas doon sa pagbabasa kay Diogenes Laertius na The Lives of the Eminent Philosophers. No, hanapin niyo ron yung sections, no, table of contents na tungkol kay ano, no, tungkol sa Stoicism or kay Zeno, Cleanthes at Chrysippus, no. 'Yon. So andoon 'yon, no. Basahin niyo rin yung ano, yung mga yung dialogue ni ano ni Cicero kay Cato at yung ding secondary book on Stoicism ni ano ni Professor St. George Stack. So yun. So yun, for ano yun? For academic reading, no. Kasi academic reading dahil ang tinatalakay talaga ron yung kabuuang Stoicism, yung philosophical system. Na andoon pa yung philosophy of nature or physics, no? Andoon din yung logic, cosmology, tsaka yun, physics, at tsaka yun, ethics, no? So, while dito sa ano, sa Roman Stoicism, from Seneca to Epictetus and Marcus Aurelius, puro ano to, yung mga ethics, no? Puro ethics na to. So, yun. So sa ethics, so madali na siyang intindihin. So, good for popular reading siya. So, kahit even without the guide of an expert or academician, no? So, kaya, no? Pwede maintindihan. Dahil straightforward naman siya. So, yun. Pero tanong lang kayo, no? Kung may mga nabasa kayo at hindi nyo naintindihan, no? I-comment nyo lang sa comment section. Tanong lang kayo. At sa mga ano, mga libro naman ngayon, so, most probably mga ano, pwede kong ma-recommend yung mga libro ni Ryan Holiday. Yun, yung ano, yung Ego is the Enemy, ano ba 'to? Ano ba isa? Yun nga, The Daily Stoic, tsaka nawala ako. Oh, sige, basta ano, di na ako updated sa mga latest niya ano, eh. Oh, yun, okay, ano pa ba? Wala na. So, yun. Okay, so pwede rin kayong magbasa ng mga non-Stoic books, no, na medyo parang related or parallel sa Stoicism. I recommend yung Tao Te Ching ni Lao Tzu. So, yun. Tao Te Ching ni Lao Tzu. So, parang ano rin yun, parang Enchiridion ni Epictetus. Okay, so, yun lang po. Medyo na-violate ko yung promise ko na 10 minutes na lang kasi dahil mga libro to eh. Oh, gayon pa man, kulang, kulang, kulang pa rin to. Itong time na to para i-discuss siya. At medyo mahaba-haba na. So anyway, bukas makapag-upload ulit ako ng bagong video. So, mga ganun, around 10 minutes yung as I promised, no? So, pasensya na sa iba. Medyo mahaba-haba to. But I hope nakatulong to. Especially di sa ano, sa nag-ano, no, sa tawag ito, nag-request, no? Okay. Okay, so hanggang sa susunod na upload, no? Maraming salamat. May the force be with you.